Alam ng karamihan na mahalaga ang fiber. Pero alam mo ba talaga kung bakit? Sa video na ito, susuriin natin ng malalim ang mga nakatagong sikreto ng fiber, ang pagkakaiba ng soluble at insoluble na mga uri, mga paraan paano nila pinoprotektahan ang iyong kalusugan, at ang pinakamahuhusay na pagkain na mapagkukunan nito. Kung seryoso ka sa pagpapabuti ng iyong panunaw, blood sugar at pangmatagalang kalusugan, ito ang gabay na matagal mo nang hinihintay. Pero alin nga bang uri ng fiber ang mas kailangan ng iyong katawan? Maaaring magulat ka sa sagot. Ang soluble at insoluble fiber ay dalawang uri ng fiber, at bawat isa ay may natatanging papel sa iyong katawan. Ang soluble fiber ay natutunaw sa tubig at nagiging parang gel. Pinapabagal nito ang panunaw. Tumutulong itong i-regulate ang blood sugar at sumusuporta sa malusog na antas ng kolesterol. Ang insoluble fiber naman ay hindi natutunaw sa tubig. Nanatili itong buo habang dumadaan sa iyong digestive system. Nagdadagdag ito ng bulk sa iyong dumi at tumutulong sa regular na pagdumi. Paano kung isang simpleng pagpili ng pagkain ang makapagpapababa ng iyong panganib sa cancer, diabetes at sakit sa puso ng sabay-sabay? Ngayon na alam mo na kung paano gumagana ang dalawang uri ng fiber sa loob ng iyong katawan, tara dalhin ito sa mataas na antas. Ano nga ba talaga ang magagawa ng fiber para sa iyong kalusugan? Narito kung bakit maaaring isa ang fiber sa pinakamakapangyarihang kasangkapan sa iyong wellness routine. Ang diet na may kasamang fiber ay maaaring magpababa ng panganib ng colon cancer, magpababa ng panganib ng type two diabetes, magpababa ng panganib ng sakit sa puso, sumuporta sa malusog na pamamahala ng timbang, at magpababa ng panganib ng breast cancer. Ang malaman ng mga benepisyo ay isang bagay, pero paano mo nga ba madaragdagan ang fiber sa iyong mga pagkain nang hindi pinapahirapan ang sarili? Gawing simple lang natin ito. Narito ang mga pangunahing pagkain na pinagmumula ng soluble and insoluble fiber na maaari sa iyong araw-araw. Makikita ang soluble fiber sa mga prutas tulad ng mansanas at saging, mga butil gaya ng oats at barley, mga legumes tulad ng gisantes at black beans, at mga gulay gaya ng Brussels sprouts. Ang insoluble fiber naman ay matatagpuan sa whole grains tulad ng wheat flour at wheat bran, mani at buto, mga legumes gaya ng lentils at gisantes, mga gulay kabilang ang spinach, cauliflower at avocado, at mga pagkaing mayaman sa fiber tulad ng popcorn at berries.
Ngayon na alam mo na kung ano ang ginagawa ng fiber at saan ito makikita, may isa pang bagay na dapat mong malaman. Anong mangyayari kapag hindi ka nakakakuha ng sapat? Sa susunod na video, tatalakayin natin ang mga karaniwang sanhi ng constipation, ano kung paano ito maiwasan bago ito magsimula.